Hindi dito tayo sa tapat ng ano, uh, ano, P G H, ayan. So kung saan, no, uh, hanggang dyan lang sa may uh, Pedro Gil yung uh, operation nitong uh, ating mga kababayan ng M M D A. Ibang grupo na naman yung uh, maglilinis daw doon sa uh, after uh, P G H. So uh, nandito na tayo sa tapat, no, kung saan at uh, konti-konti na lang ang ano, mga ilang usad na lang ay uh, matatapos na sila. Ganon rin yung ating mga kababayan doon sa south, ay sa north, no, papuntang uh, ano, nasa U N na sila, uh, ilalim na ng U N. So nandito tayo ngayon para makakuha na naman tayo ng panik-, panibagong uh, update dito sa paglilinis nila, no. Dami pa rin silang uh, nakukuha, ayan, no. Dami pa. Talagang uh, kailangan talagang uh, ano talaga, no, uh, masi, ma, ano, uh, tiyaga, no. Kasi nga nakikita po naman ninyo yung uh, kanilang mga gamit, uh, mano-mano pa rin. Oh, dami pa, oh, oh. Ayan. So ilang uh, ano pa lang yan, uh, dami na. No? So epektibo naman kasi uh, nakikita naman ninyo yung uh, daloy ng ating uh, tubig. Maganda na papunta doon sa may uh, Padre Faura kung saan at uh, nandoon yung uh, main drainage papuntang uh, ano, uh, Roxas Boulevard sa pumping station. Ayan, oh, dami, oh. Halo yung basura na dyan. Oo, oh, dami, oh. Hmm, muntik sa ating mukha.
Oo, dami na naman.
Sabihin ko bukas yung malaking tabo, may tupi. Yung sabi ano.
Ano, may Kopiko pa oh. <laughs> Buhay na buhay pa yung Kopiko. Yan, dami pa rin nakukuha mga kababayan. Ah, sa butas pa lang na ito.
Doon na tayong pasukan ng mga pasyente. Ayan, oh. Ang dami na naman nakuha, oh. Grabe. Ilang uh, ano pa lang. Oo.
Wash out.
Oo, may malaki.
Wash out.
Malaki.
Wash out kami.
Malaki, oh. Bato na yan, sir. Oh.
Wash out na kan.
Nilaglag, ba't paano nakalusot yan doon?
Eh, ano, hindi naman ganyan. Wash out. Wash out tawag yan. Yung mga pinaghaluan yan.
Ah.
Yan bato, wash out na kan. Kaya buno, parang bato na.
Oo.
Pinaghaluan, di napunta.
Grabe, oh. May malaking bato nakuha. So, galing daw sa wash out, sabi ni sir, no?
Oo, yung pinaghaluan nga mo.
Kaya mayroon dyan. Kasi ito, wala, may screen dyan. No, may screen dyan at uh, ganito kalaki. Dito basta-basta, no? Pero ayon kay sir, galing sa pinaghaluan yung uh, nag-wash out paggawa dito, hindi nalinis ng maayos. Kaya uh, maaaring naiwan to. Yan. Grabe, oh. Laki, oh. So, ayan na naman, no? Sandali lang yung uh, pag uh, ano dito, pagsasalok. Ito na naman yung nakuha. At uh, yung kanina na ano, naisako-sako na rin yun, no? So, isasako na na naman nila ulit, oh, para ano, uh, tatagas yung uh, ano niya.
So yan na naman po yung uh, panibagong uh, update natin dito sa may uh, tapat ng uh, P G H kung saan at uh, ito na, dami na naman silang uh, nakuha sa isang butas na ito. Kita po ninyo kung gaano kadami na naman yung nakuha. Ayan o, oh, sako-sako na. So nililinis na dito. So panibagong uh, vlog, panibagong update, no? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe uh, para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa May Maynila. Ayan, so ito yung ating mga kababayan na uh, papuntang uh, South Manila, ha, papuntang South. So sila uh, mga M M D uh, naglilinis dito sa may kahabaan ng uh, top, no? At uh, iba rin yung uh, grupo na naglilinis ng uh, papunta ng uh, North, no? So parehas uh, po uh, ano yan, uh, M M D. So sa mga viewers natin, kung uh, sinasabi na dapat uh, ano, so wala po talagang gamit, no? Ito lang talaga ang uh, gamit. So kaysa naman magantay ng uh, gamit, no, mag-request at magantay. So pakinabangan na lang kung anong uh, mayroon na pwede naman na uh, pagtiyagaan mga kababayan. So yan po yung ating uh, uh, ano ngayon, uh, vlog today, no, kung saan at uh, panibagong uh, update natin dito. So maraming salamat po. Magandang umaga.